Hindi kumpleto ang hapag ng pamilyang Pilipino kung walang kanin. Kahit nga gaano pa ito kamahal ay siguradong bibili at bibili tayo ng bigas. Ang presyo ng isang kilong bigas sa Metro Manila pumatong na ng 55 pesos kada kilo kung ito ay imported premium, habang naglalaro naman sa 58 hanggang 65 pesos ang kada kilo ng imported special rice. Ang nabanggit na presyohan ay batay sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture. Pagdating naman sa local rice, ang premium ay naglalaro sa 52 hanggang 56 pesos per kilo. Ang special ay nasa 54 hanggang 65 pesos per kilo, habang well-milled ay 48 hanggang 55 pesos per kilo. Ang bansang Vietnam ang isa sa dalawang pinakamalaking supplier ng bigas sa Pilipinas. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. nakatakdang magtungo si Pangulong Bongbong Marcos sa Vietnam ngayong Enero. Kasabay ng pagbisita ng Pangulo ay ang posibleng paglagda ng Pilipinas at Vietnam sa isang kasunduan para tiyaking sapat ang supply ng bigas sa Pilipinas. Setyembre naman noong nakaraang taon ang unang alokin ng Vietnam ang Pilipinas ng 5-year rice supply deal. Bagamat suportado ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang naturang hakbang, sinabi pa rin nito na isa lamang itong pansamantalang solusyon.
Sa akin po, yan po ay temporary solution para magkaroon ng supply, pero hindi po rin yan solusyon para mapababa ang presyo. Dahil bagamat susuplayan po tayo ng Vietnam, ang katotohanan, napakataas na rin po ng presyo ng imported rice.
Naniniwala si Roque na matutugunan ang kakulangan sa supply ng bigas sa bansa kung tututukan ang pagtatanim ng hybrid rice.
Kinakailangan talaga mas mapataas natin yung productivity ng ating mga magsasaka. Kinakailangan talaga pondohan natin yung mga hybrid rice na sinabi nga ni Engineer Guillen na miski tag-init ay hanggang 12 metric tons per hectare ang pwedeng anihin. Samantala,